So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is Linyada ng Mamay. So may papakita ko sa inyo ngayon mga kamanok, uh, especially sa mga especially sa mga baguhan natin diyan. Gusto ko makuha niyo po ang uh, kaisipan mula dito sa aking uh, equipment na ibinibigay sa ating mga alaga na nakakatulong po sa kanila upang mag-improve, upang uh, mas uh, gumanda ang kanilang healthiness. Okay, so ito po mga kamanok. Ito po yung tinatawag nating balancer. Ito po ay mahigit sampung taon ko na po nung nabili. Okay, at hanggang ngayon akin pa po itong ginagamit. At napakaganda po nito sa katawan ng ating sa katawan ng ating mga alaga, especially sa leg muscle. So ano po ang purpose nitong ating uh, uh, balancer na to? Okay, so bago ko po yung simulan, bago po natin ito pag-usapan, isa lang palaging hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button. Wala naman pong bayad yan. Yung subscribe na kulay pula dyan. At syempre, i-like nyo na rin po yung video ito para sa mas marami pang advice, usapang uh, manok, topic, ang ating mapag-usapan. Okay? Kahit mga simpleng mga tips lang to mga kamanok, alam ko, balang araw magagamit nyo rin po ito. May a-apply nyo rin po ito sa inyong pagmamanok. Okay? So ako naman po ay willing na tumanggap ng mas maraming kaibigan kung nagugustuhan nyo po yung aking paraan ng pag-share ng idea, pag-share ng knowledge tungkol sa pagmamanok, kahit napakasimple lang, pero sigurado ako, magiging malaki po ang purpose nito pagdating sa inyong pagmamanok, pagdating ng panahon. Okay? So simulan na po natin ang ating topic. Kung nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat. Ano? Ah, ito po yung balancer. Ito po ay metal. Hindi ko alam kung metal o may nagsasabing tingga, pero ganun pa man, may kabigatan po ito. Okay? May kabigatan po ito. Yung kasing napapanood ko, yung ibang nagsishare ng ganito, para sa akin, hindi po tama. Hindi po tama yung paraan nila kung paano nila ini-endorse sa ating mga alaga. Sa halip na maging healthy yung manok, baka may stress pa po. Okay? So, umpisahan na natin mga kamanok. Ito po ay ginagamit natin sa ating mga alaga upang maitone po ng maayos ang kanilang pangangatawan, especially yung leg muscles ng ating mga manok. Alam niyo naman, kapag ang leg muscle ng ating mga alaga is lambutin, so parang sila ay lamyain. Alam niyo yung parang mga batang ano, uh, lumaki sa loob ng bahay, hindi madalas pinaglalaro, hindi madalas hinahayaan sa putikan. May mga batang ganun eh. Pagka ang mga bata ay ganun po, yung parang binaby po ninyo, ayaw nyo na masasaktan, ayaw nyo na madudungisan, ayaw nyo na madudumihan. Lalo po silang ano eh, nagiging, uh, ika nga, eh, nagiging sakitin eh. Lalo po silang nagiging mahina, yung mga batang ganun. Ganun din po sa ating mga manok. Pag po ang ating mga manok ay hinahayaan lang po natin nasa cages, patuka lang tayo ng patuka, hindi po natin ine-exercise, we no workout, eh mananatili po silang malamya.
Uh, mananatili po silang uh, kaya nga ay malungkot o parang walang ano eh, parang walang sigla, ganun po mga kamanok. Pero kung tayo po ay magbibigay nitong uh, balancer sa kanila, pagdating po nila ng six months and up, six months and up mga kamanok, kasi po uh, makaka-adapt na po yung ating mga alaga dito sa balancer. Tandaan nyo mga kamanok, ang ibibigay po natin sa umpisa is stress. Okay? Kamanok, bakit stress ang ibibigay natin? Kaya nga tayo gumagamit ng mga suplemento, ng mga ganyang equipments para maging healthy. Eh. Sabi mo ngayon, stress naman yung ibibigay. Parang ayoko nang gumamit niyan. Huwag ka munang, ano, huwag ka munang uh, ika nga, magsalita. Ako muna ang uh, magpapaliwanag sa inyo. Alam niyo mga kamanok, kaya tayo binibigay ng stress para ma-overcome natin, para mas mag-improve pa tayo. Okay? Para mas uh, maging maayos pa tayo, para mas maging healthy pa tayo, kailangan nating malampasan yung stress na yon. Ito po mga kamanok, yung isa pa nga lang, pag nilagay nyo sa paa ng manok, may stress na yan. Pero, sabi ko nga, dalawang balancer ang ilalagay po ninyo sa isang binti ng inyong mga alaga habang sila is nagwo-workout. Ang laki ng tulong nito pagdating nila ng third week. Okay, magiging, uh, kita nyo, magiging maayos ang uh, toning ng kanilang binte. Makikita ninyo, lumuluwag na ang kanilang mga silong. Yung dating mga manok ninyo na papiki-piki na ganyan. Yung mga manok ninyo nalalamya-lamya. Yung mga manok ninyo dyan na parang nangangatog-ngatog pa ang binte. Ito po mga kamanok, makakatulong po ito upang maging maayos po ang tindig, maging matikas ang inyong mga alaga, mas maging healthy po sila. Kasi po, pag po naglagay tayo ng balancer sa kanilang, sa kanilang binte, so sa araw-araw nyo pong pagbibigay ng workout and exercises, maganda po yun sa katawan ng manok ha, yung workout and exercises, araw-araw mga kamanok. So yung pong bigat neto, sa unang linggo, madadala pa po yan ng manok. Pero sa susunod na linggo, adapted na po yung manok sa bigat ng balancer, kaya po makikita nyo, nag-i-improve po yung kanyang uh, workout and exercises, yung dating nakaka-stress na, ilagay, na inilagay ninyo ngayon, para o halos wala na pong nakakabit sa kanyang paa. Healthy, healthy, malusog na malusog, talagang nakatone na yung kanyang mga legs. Okay, akala niya wala nang nakakabit, pero hindi natin alam, adapted na po yung kanilang binti sa balancer na to. Kaya po mapapansin nyo, magugulat kayo ng inyong mga alaga ay talagang matitikas, ang inyong mga alaga ay bakang na bakang. Okay, sa mga magmamanok dyan, alam niyo naman kapag ka ang manok ay bakang. Yung iba dyan, umiiwas na sa mga ganun eh. Kasi nga, alam nilang healthy yung manok pagka bakang.
Pero yung mga manok na papiki-piki na ganyan, tapos makikita mo nagpapatong pa yung mga paa na ganyan, eh talagang magi- marami kang magiging kaibigan yan pagdating sa pupuntahan mo, mga kamanok, ako, ako nagsasabi sa inyo. Okay? Sa tulong po ng balancer, mas, makaka, uh, mas magiging magandang tindig ng manok, mas makaka-adapt sila sa stress, at sigurado ko po sa inyo mga kamanok, magugulat kayo sa magiging, uh, ika nga ay magiging uh, resulta ng inyong ginagawang yan. So mga kamanok, ito additional pa, no? So sa madaling araw nyo po ito gagawin, kasi po mas makakatulong sa manok kung sa madaling araw kasi malamig po yung panahon, malamig pa po yung kapaligiran, hindi po masyadong marami ang stress. Okay, at the same time, uh, fifteen minutes lang po ang pagbibigay o ang pagkakabit natin sa kanila nito. Kamanok, bakit hindi po pwedeng higitan? Kasi yung mga kaibigan ko dito, sabi nila maghapon daw natin ilagay. Maghapon? Stress po ito, maghapon nyo ilalagay. Baka po ano, uh, baka po yung paa ng mga manok ninyo, eh ano, hindi na lumakad pagka nagkataon. Kaya po sinasabi ko sa inyo, fifteen minutes lang, kasi nga po, baka po masyadong, excuse me, mangalay yung manok. Hindi po natin intensyon na ngalayin yung paa. Ang intensyon po natin is ma-adapt po niya yung bigat. Okay? Di ba sa boxer? Okay, kung ang mga boxer may mga gloves po sila. So, ano lang sila, uh, jab lang sila ng jab hanggang sa gumaan na po yung kanilang katawan, yung kanilang mga kamay, dahil sa araw-araw nila po itong ginagawa. Yun namang mga player ng basketball, mapapansin nyo, naglalagay sila ng weights sa paa. Wala pong pinagkaiba to. Makakatulong po yun sa kanila upang mag-improve ang kanilang pagtalon. Sa unang araw, sa unang linggo, mabibigatan sila. Sabi, ang hirap, ang hirap lumakad, ang hirap tumakbo. Pero kapag ka-adapted na po ang kanilang katawan sa stress, adapted na po ang kanilang katawan sa weights, sigurado po ako, mas magiging uh, maayos po ang kanilang uh, pangangatawan. Kasi nga, ang, ang nasa isipan niya, connected po yun eh. Ang isip niya at saka yung kanyang katawan. Ang isip niya mabigat, kaya yung, yung, yung kanyang sarili mag-a-adjust din hanggang sa gumaan na po yung weights. Tingnan ninyo ano, sa oras na nakalagay yan dyan at nag-improve yung pagtalon ng isang tao. So, for example, naaabot niya na yung ring kahit nakakabit yung dalawang weights. Ganun po yun eh. Madalas ginagamit sa basketball. Pag po suot niya yung weights na yon at uh, sa paglipas ng araw, unti-unting nag-i-improve, tumataas yung kanyang talon. On that day, kapag ka inalis niya yung nakalagay sa kanyang binte, yung force nandun pa rin. Pag tumalon yan, ako nagsasabi sa inyo, yung resulta napakaganda. Baka yung ring nandito na eh. Okay? Kasi ako nag-basketball din po ako noon at gumamit din po ako ng, ng weights na ganyan. At napakaganda. Nag-i-improve Okay, yung katawan mo nagtotone, matutunaw ang taba, mawawala yung excess na tubig sa katawan. Kaya po napakaganda mga kamanok nung, nung weights, nung balancer sa ating mga alaga. Yun po ang aking explanation dito. So fifteen minutes lamang sapagkat uh, makaka-stress po ito sa paa ng ating mga alaga kung masyado pa nating tatagalan. Yung iba maghapon nilalagay, sabi ko, sabi ko hindi ko mapakialaman kasi yun ang kanilang sistema. Pero yung sistema ko, kung pakikinggan po ninyo, gaya po ng aking in-explain sa inyo ngayon, yan po ang aking ginagawa. So mga kamanok, sana kahit papano makatulong po ito ano, sa inyong uh, pag-aalaga ng manok. Napakaganda po nito. Ako po nagsasabi sa inyo. Okay? Bumili na po kayo ng ilang uh, pairs nito kasi nagkakaubusan. Okay? So, pwede ko pong ilagay dito o sa, sa kung saan mang part ng video ito, i-click nyo na lang po yun para makakuha po kayo nitong balancer na to. Ito po ay uh, tagal ko nang binili, napamahal pa nga ako dito eh. Tapos nagulat ako na meron pala dito. So nagulat ako, mura lang pala. Ano? So yun lang muna sa ngayon mga kamanok. Kung nagustuhan nyo po yung ating idea, yung topic ngayong gabing ito, huwag nyo sanang kalimutan na mag-comment, mag-subscribe at mag-like sa ating video ito. So paano mga kamanok? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo, huwag nyo kalilimutan yan. Paalam.